Ano oras may J S nyo? Ihatid kita.
Usap-usapan ngayon sa social media ang naging mensahe ni Vice Ganda sa kanyang kaibigang si Kim Chiu. Ito ay sa kalagitnaan ng isyong hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Sa isang segment ng It's Showtime na pinamagatang Especially for You kung saan siya ang host kasama sina Vice, Vhong, at Ann, isang mensahe ang iniwan sa kanya ng Unkabogable star sa gitna ng kanilang kulitan. Noong una ay pinansin muna ng komedyante ang outfit ng kaibigan na di umano'y pang J S prom daw.
Ano oras may J S nyo? Ihatid kita. Ano oras may J S nyo? Nananahimik.
Anong oras ba J S nyo, ihahatid kita, biro ni Vice kay Kim. Segunda naman ni Ann sa sinabi ni Mim, ang ganda-ganda kaya niya o.
Oh, maganda talaga to.
Dito ay naging seryoso na si Vice sa kanyang mga pahayag kay Kim.
Maganda ka, mabuti kang tao, maganda ang mukha mo, maganda ang puso mo.
Oo, maganda talaga ito, maganda ka, mabuti kang tao, maganda ang mukha mo. Maganda ang puso, you deserve the best, you deserve love, sinserong sabi ni Vice sabay yakap kay Kim. Matatanda ang ilang linggo na ring usap-usapan ng mga marites kung kumusta na nga ba ang estado ng relasyon ngayon nina Kim at Xian. Mas lalo pa ngang umingay ang balitang hiwalay ito dahil sa mga makahulugang biro ni Vice sa tuwing magbibiruan silang mga hosts ng It's Showtime. Ngayong linggo lang nang biglang burahin ni Xian ang mga videos nilang dalawa ni Kim sa kanyang YouTube channel. Bukod pa rito, marami na rin ang naghihinalang totoong break na ang dalawa nang tanungin ni Vice si Kim kung sino ang nagpapangiti sa dalaga. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.